Lucee, anong tinitingnan mo dyan? Ha? Lucee. Hmm, yung manliligaw mo. Yan. Oh. <laughs> Tumakbo. Tumakbo si Lucee. Maraming nanliligaw kasi kay Lucee. Nag-aaway-away sila. Ha? Lucee? Lucee? Sinong napupusuan mo, Lucee? Ha? Lucee? Sino napupusuan mo? O, ayan o, manliligaw mo. <laughs> Babantay, babantay. Eee. Babantay. Liligaw. Nanliligaw kay Lucee. <laughs> Wala pa yung iba eh. Maraming nanliligaw kay Lucee. Nag-aaway-away sila. Ah. Eh, pa-cute. <laughs> Ay, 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 ay. Pa-cute, pa-cute. Ah, ayan. Lagi nakabantay. <laughs> Ah, Lucee? Dami ka manliligaw. Oh, ayan. Ah. <laughs> Ay, Lucee. Yan. Yan manliligaw mo. Mm-hmm. Malialigid. Lucee, anong tinitingnan mo dyan? Ha? Lucee. Hmm, yung manliligaw mo. Yan. Oh. <laughs> Tumakbo. Tumakbo si Lucee. Maraming nanliligaw kasi kay Lucee. Nag-aaway-away sila. Ha? Lucee? Lucee? Sinong napupusuan mo, Lucee? Ha? Lucee? Sino napupusuan mo? O, ayan o, manliligaw mo. <laughs> Babantay, babantay. Eee. Babantay. Liligaw. Nanliligaw kay Lucee. <laughs>